Lagak ang iyong pasanin ngayon dinaranas. Siya ang kublihan sa ating lulunas.
Pastor ng Iglesia sa City Temple sa London noong ika-19 na siglo. Nang sumuong siya sa isang krisis, lubos siyang namighati sa matinding paghihirap ng asawa sa sakit bago namatay. Nasabi ni Parker na kahit aso, di niya gustong maghirap gaya ng asawa. Dahil nabigo siyang matamo ang kanyang mga dalangin, inihayag niya sa publiko na sa loob ng isang linggo ay nagduda pa siya na may Diyos. Ngunit pansamantala lang ang pagkawala ng kanyang tiwala. Mula sa naranasan niya, nagkaroon siya ng lalong malakas na tiwala sa pagkabuhay ni Jesus laban sa kamatayan. At nagpatotoo. Naranasan ko na masadsad sa kalaliman ng pasakit ng buhay at nakita ko na ang kalalimang ito ay matibay at matatag. Pakinggan ang sigaw ng tagumpay ng Panginoon sa pagbangon niyang muli mula sa libingan. Huwag kayong matakot. Ako ang una at ang huli, at ang nabubuhay. Ako'y namatay at tingnan mo ako'y nabubuhay. Ako'y namatay at tingnan mo ako'y nabubuhay magpakailanman. Ang kamatayan ang pinaka nakakalasong kaaway. Ninanakaw nito ang ating kagalakan at pag-asa. Liban na lang kung ang pagkabuhay na muli ni Kristo ay tagumpay na umaalingawngaw sa ating puso. Sa pananalig natin sa malakas na nagtatagumpay laban sa kamatayan, na iwawaksi ang pag-aalinlangan at liliwanagan ng kadiliman. Mahigpit na nananangan sa matagumpay na pagtitiwala sa gitna ng pakikipagbuno sa pinakamalupit na krisis sa buhay.
Yan. Kailangan patugtog. Tuloy-tuloy ko.
Paikot.
So, dito na lang. Hintayin na muna maubos yung sa kanya bago magsunod.
Nakakamay mo. Teka lang. Hindi pantay. Yan, hindi pala pantay.
Okay? Next.
I need you, Jesus.
Come to my rescue. Where else can I go? It's the world is made by the same. Capture me with grace. Isa puso nyo yung pagsusunog ng papel para maiabot natin kay Lord yung mensahe na sinusulat nyo. I need your hand.
I need you, Jesus, come to my rescue. Where can I go? If there ever may by, if I will say that shall be with grace, I will follow you. Come and I for you. I is nothing for you. Need you, Jesus, come to my rescue. Where else can I go? If wherever may by, if I say that shall be with grace, come to my rescue. Where else can I go? Wherever may by, if I say that shall be with grace, that shall be with grace, I follow you. I will follow you.
This world has nothing for me. This world has nothing for me. This world has nothing for me. This world. Kabilang kayo sa iisang pamilya. So, bilang isang grupo, hindi lang tayo basta isang organisasyon, kundi tayo dito ay magkakapamilya. So, kumbaga, one big happy family tayo. So, hopefully, sa puso nyo, bawat isa sa atin, matanggap kung sino man tayo. So, kahit hindi tayo talaga magkakakilala, sino na ba dito yung matagal nang magkakilala, matagal nang magkaibigan, magkasama? So, lahat tayo, di ba, bago tayo sa isa't isa. Ako, bagong miyembro lang din ako ng NASI.
So, kahit sabihin natin na bago lang akong membro, bago, sino man ang bago sa atin dito, so lahat tayo ay iisang pamilya. So, hindi lang tayo basta magka-bro, magka-sis, kundi tayo ay isang buong pamilya na nagmamahalan, nag-uunawaan, at nagkakaintindihan sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. So, ito ay isang kanta para sa ating lahat. Welcome to the family.
We're glad that you have come to share your life with us as we grow in
Kaya ka pa
To be strong and to lean on. Eh sana maging matatag pa tayo sana sa susunod na linggo, hindi lang tayo dumami pa tayong dumalo dito. So yun nga lang, exclusively lang po ito pagtitipon na to sa mga Catholic. Okay, so hindi naman sa sinasabi natin yung mga kanasi natin na iba ang relihiyon, pero ika nga, meron din naman tayong karapatan na matuto rin, magkaroon din tayo ng sarili nating reflection in our own context, diba? So, sana yung ibang kanasi na mga Katoliko, maaya nyo pa rin na magpunta dito next Sunday. To share your life with us as we grow in love, and may we always be true. What God would have us be, a family always there to be strong and to lean on.
I am mine.
Ano ka?
Kaya mo,
Alam niyo yung Milagrosa? Yung lugar na Milagrosa.
Ang camera.
Milagrosa, ano? O Milagros. Milagrosa.
Lapit.
Talaga sa mukha ko, no?
Cameraman. Wow. Ay, wili-wili pala.
Cameraman.
May naman may YouTube na.
In heaven see a family always
Todo, todo. Dito naman si Janro, si Makmak.
So let's